Magandang magandang tanghali po sa lahat ng mga nanonood sa sa Santa Ana po, Tita Ana, Tito Dudong. Ah, uh, Ate May, Nanay Sally, be, alam ko nanonood ka. Toy, Bon, alam ko nanonood kayo ngayon. Nandito na ako sa Wawawi. Wow, eh. Alam po. Si John, isang ulilang lubos. Wala na rin pong nanay at tatay. Kasi ang concept ng show natin ngayon, yung mga OFW, na yung bilang isang ama at ina ng kanyang oh. mga kapatid. Saan ka nagpunta? Sa Taiwan po. Taiwan, ginawa sa, sa Taiwan? operator po. Okay, so sa ilang po. taon ka sa Taiwan? Dalawang taon po. Kamusta naman na naging buhay mo sa Taiwan? Sa, sa una po, ayos lang po. Pero mahirap din po pag, ano, pag hindi ka sinerte sa company na mapupuntahan mo kasi walang masyadong overtime, kailangan mo pang magbayad sa mga taxes nila saka sa mga mga binibigay nila mga gamit doon. Kala na inisip po namin na provided na ng nang broker namin, hindi pa po pala. Kano ninyo sinasabi yung mga problema nung yan? Sinong dapat sinasabi sa, yan? ano rin po, sa sa broker din po namin, kasi sila po yung, ano eh, Taiwan, mga half Taiwan, half Filipino po na nakakaintindi sa amin. Tanong ko, John, magkano ang sinasweldo mo? Totoo. Ano po, ang talagang natatanggap lang namin, wala po po sa 15,000. Pero of ang one. nasa kontrata po, 26,000. Pero grabe po ang daming kaltas. Bakit Kaya ganun? po yun yung nireklamo namin. Kung malis ka dito, malis ka dito, ang kontrata mo dapat 26,000. Oh, Pero kung nakukuha mo lang sa, sa, sa Taiwan, wala pa pong 15,000. Bakit nangyari yun? Kasi po yung, puro yung taxes po, 20% ng sahod namin, kinakaltas po nila sa loob ng isang taon. Tapos po ano, tapos yung excess na mga ta, ano na po buwan, 6%. Tapos po yung mga, alibaba, binagyan po nila kami ng bed, bedsheet. Tapos yung pinang medical po namin, pagdating po ng Taiwan, mini medical direct hospital po kami, tapos mini medical nila kami. Tapos yun po, kada buwan binabayaran namin yun. 15,000 a month, ilan, ilan ang kapatid mo? Siya kaming magkakapatid. Pangalawa po ako. Ang nanay tatay mo? Ang mama ko po bago ako nag Taiwan namatay po. Kailan namatay? 2004 po. Ang tatay mo? Umuwi po ako dito sa Pilipinas. Pati, namatay siya, kaya po ako kumuwi dito. Oh, hindi ka naalis? gusto ko man po, wala nang makatulong sa akin para makaalis ulit. Kahit gustong gusto ko po kasi yung mga kapatid ko, kailangan naming maghiwalay, wala Lalo na yung, yung tatlo na sa Bicol, na pinilit ko pa yung chain ko na tulungan mo ako ta. Kailangan ko ng suporta nyo. Kasi humingi ako ng tulong sa dalawang kapatid ko. Siyempre po may pamilya na sila. Hindi po nila ako matulungan Tulungan kasi sabi nila kami nga itong naghihikaos na din. Hingin ko sa amin ng tulong. Buntong kapatid ko po. Masya po yung grabe din ng dinanas na hirap sa pag pagkaulila namin. Niya? Si Giselle po. Giselle, kamusta ka? Mike, kamusta ka? Ayos lang po. Kahit umiiyak ka, ayos ka. <laughs> Napatawa lang kita. Giselle, ano sabi ng ate mo ikaw ang pinakamahirap na binanas? Ano yun? Bakit? Kasi po, lumaki po ako na walang, walang nag-aalaga sa akin ng mga magulang. Tapos po, makakapagtapos na lang po ako ng, ng pag-aaral sa titsahin ko po. Magka-umiyak? Masaya lang po. Tears <laughs> of joy. Anong gusto mo sabihin sa ate mo na naging tumayong bilang isang ina at ama nyo? Ate, alam ko po na dinadaan nyo lang sa sungit at... <laughs> sungit at syaga. Okay, sige. Alam ko po at nararamdaman ko po na... na nahihirapan kayo na nakikita nyo po kaming... <laughs> nahihirapan eh, po kahit po na eh, hindi niya po tanggap na maghiwalay-hiwalay tayo. Mas okay. masakit din po na mawalay ng mga magulang. Sige, John. Anong message mo sa iyong mga kapatid bilang isang amat ay ina nila? Doon po sa tatlong kong kapatid na nasa Bicol, alam ko nanonood kayo ngayon. Koy, ni, bitoy, konting tiis. Kahit alam kong napakahirap na pagtapusin ko kayo kasi wala akong trabaho. Umaasa lang ako dun sa yung, yung namatay ko po kasing kapatid noong Abril. Ano po yung naiwan niyang bahay, yung po pinapaupahan namin. Pagay na kayo nakatira? Hiwahiwalay po kaming lahat. Wala kayong isang bahay na... Wala po. Tinubukan ko po dati. Di ba, sandali. Pag Pasko, hindi ba nagsasama-sama pamilya? Wala kayong ganon? Kinukuha ko po sila. Saan kayo nag stay Doon po sa tinitirahan ko po sa ngayon. Sa bahay mo ba yon? Hindi po. Nakikituloy ano? din po ako. Wala kayong bahay? Wala na po. Kasi po nung nagkasakit si Papa, kailangan i-benta. Mm -hmm. Kasi kailangan masuprayan yung gamot niya. Itong pastunto, sana magsama-sama kayo. No? Gusto ko pong pilitin. Mas, sige, Joanne. Alright. Ano ang talent? Okay, thank you. Sasayaw po. Okay, thank you ha. Okay. Kaya sila humiiyak. Dahil... Sire, <laughs> lumulo